Wala na talaga yung ano dito, area. Mahina yung pasok ngayon mga kabraso. Ayun. Ay, ayun nga nakalubog. Yan, sa ilalim. May malaking lapu-lapu dyan. Yan, buhay pa yan, no? Nasa bahay na po tayo. Ito nga pala yung huli natin. Una nating itimbang yung alimango. Oo. Good morning mga kabraso. Ayan, balik hunting po tayo. Papunta pa lang tayo sa hunting area. Biyahe. Napakaraming namimingwit ngayon kapag umaga. Kahapon nakarating tayo dito sa spot ng handline fishing na to. Mag-alauna na. Kaya nag-alisan na, si kuya na lang yung natitira doon. Sana mamaya makabalik tayo dito ng maaga-aga. Isang spot lang yung pupuntahan ko. Subukan lang natin dito sa spot ng mga bolik sa Barangay Victory. Sana lang ay palarin mga kabraso. Kita-kits na lang po. Tabay dun sa spot. Dito na tayo sa spot ng hunting area. Ito yung Barangay Victory. Subukan lang natin. Sana lang ay palarin. Nako, nakakamiss na yung mga bulik ba. Kahapon yung bulik natin ay na-reject pati. May nangangapa dito ng hipon. Damo na.
Okay. Ang watering. Ang watering ko. Okay. Kanina ay nakaano at tayo dito ng ito, yung nangingisda doon, nilapitan ko. Yung nakaano ng salay-salay tatlo, at saka maliliit na pusit tatlo rin. Pamain mamaya sa handline fishing. Boarding house natin na isa dito mga kabraso. Parang may bakas. Ayan o. May bakas sa loob. Parang may laman nga. Ang butas to dito. Mga exit-exit. Wala na talaga yung ano dito. Area. Mahina yung pasok ngayon mga kabraso. Ayun. Ay, arong nga nakalubog. Ayun. <laughs> Umano yung mata ah. Sa ano siya? Sa gitna. Maganda dito na lang siya lalabas. Takpan ko muna dito para di na sumiksik. Lumabas na lang dito. Doon natin bubulahawin. Dito. Nga lang. Ito dito, yung area na to ay yung ano natin dati ng source natin ng bulik. Tagal-tagal na rin na hindi tayo pumunta dito kasi nga marami nang naghahunting. Yung mga iba nating boarding house ay pinaluwagan. Yan, ano natin dito kalawit.
Ay, sumisipit. Yun na lang. Lalabas doon. Kabila. Malapit na tayo sa ano natin, bangka. Ito na sa labasan. Ay, lakas. Huwag ganun. Yun siya. Sumipit siya. Lalabasin ko lang to mga kabraso. Wala na dito yung kalawit natin. Baka ingatan natin, huwag ma-reject. Wala. Wala tayong ano ngayon. Kas mga kabraso, nailabas din natin. Ayan, isang season na purple crab. Napakalaki din. Mas malaki lang unti yung kahapon na umabot ng 1 kilo. Ayan, pauwi na tayo mga kabraso. Hindi na natin nakuhaan dito sa pag-ano natin, pag handline fishing, pamimingwit. Kasi kanina pagdating natin dito sa spot, umaambon. Pabugso-bugso lang yung ulan ngayon. Tapos napakaano ng pag sumikat yung araw, napakatindi. Ito pala yung nadali natin dito. Yan, sa ilalim. May malaking lapu-lapu dyan. Yan, buhay pa yan, no? <laughs> Mga buhay pa yan. Yung iba, yari na. Uwi na tayo. Nasa bahay na po tayo. Ito nga pala yung huli natin. Una nating itimbang yung alimango. Oo. Pugsit la. Oy. Huwag kang maluya. Huwag mong sayangin yung ano mo, energy. Tali ko muna maayos mga kabraso kay sayang yung tali. Naka ano. Yan. Ay. Isang guhit para 3/4.
Season sa season. Yan o. Yan. Dito naman tayo sa isda. Nga pala yung mga huli natin. Ay, ayan ay humihinga pa, buhay pa. Yan, alaking lapo-lapo yan. Hulaan nyo kanino huli yan. Sa kasama ko yan. Shoota ko yun. Ito yung iba oh. Laki oh. Yan lang. Parang ulit pa to oh. Ito. Ah, ang galing. Ang lalaki ng usos natin dun mga kabraso. Magandang ano area. No? Maganda yung ano ng usos doon. Yung tiaw. Halo-halo lang. Yan. Lagyan lang muna natin ng yelo mga kabraso kay maya na yan. Para fresh lang. Ito, ilalagay na natin dito sa ganda. Ayun lang. Dito yung lagayan. Bali, isa lang yung nandito mga kabraso. Yung isa kahapon na bulik pala, yung malaki, naibenta rin natin. Ayan. Yung isa. Yan siya. Yung umabot ng 1 kilo. Yung babae mga kabraso, naibenta natin ng 300. Ayan. Ay, sana lang madagdagan pa. Makapagbenta na tayo ng mango. Ayan. Maraming maraming suporta ulit mga kabraso sa patuloy na pag-ano natin sa channel.